Welcome back mga Karabisiya! Ako nga po pala si Arlene, and for today's vlog po, isi-share ko po sa inyo kung ano yung mga pwedeng ipakain sa mga rabbit. So kung titingnan nyo po yung paligid ko, andito po ako ngayon sa Orchard Golf and Country Club.
Wow.
Ayan, nakikita nyo naman po, puro damuhan dito and marami pong pwedeng ipakain sa mga rabbit dito. Iisa-isahin ko po sa inyo sa video na ito ang mga pwedeng ipakain at mga benepisyo sa rabbit. And kung bago ka pa sa channel ko, please click subscribe and notification bell para lagi kayong updated sa mga gagawin ko pang video. Keep on watching! Ayan, sobrang lawak po talaga dito and lahat po halos ng pwedeng ipakain sa rabbit eh nandito na. Keep on watching po para makita nyo rin kung anong hitsura niya pagka nakatanim sa lupa.
I think I'm going dumb. Going dumb.
Okay, una po sa listahan natin ay ang Napier grass. Ito po ay may kataasan din. And yung dahon po niya ay ito, medyo malambot po. Hindi po tulad ng talahib na matigas. And greenish siya, ayan, ganyan. Madalas din po ito makita sa mga highway. Usually, ito po talaga yung pinapakain ko. Tapos yung dahon niya may mga bula-bulaklak din, ayan, ganyan. Yan yung isa sa mga palatandaan ko. Pwede niyo po ito ipakain ng unli at walang magiging problema sa ating mga alaga. Sunod po sa ating listahan ay ang Super Napier Grass o mas kilala sa tawag na pakchong. So ito po, mataas po to, mas mataas sa tao. And yan, mahaba po yung mga dahon niya and mas matigas po konti dun sa Napier grass na nauna kanina. And favorite po talaga to ng mga alaga nating rabbit. At pwede rin nyo po ibigay ng unli. Ayan, taas po niyan. Ayan, ganyan po. Sunod naman po ay ito. Ang tawag po dito ay Carabao grass. Yan, mababa lang po siya. And bihira lang po ako magbigay ng ganitong klase ng damo sa aking mga alagang rabbit dahil bihira lang ako makakita nito dun sa lugar namin.
Sunod naman po ito, yung halos dikit na po sa lupa. Bihira naman tayo makapag-harvest ng ganito pero ipapakita ko na rin po. Ang tawag po dito ay Bermuda grass. Ayan. Pwede po pakawalan yung mga rabbit nyo dyan tapos pakain nyo dun sa rabbit. <laughs> Sunod naman po ay ang red Napier grass. Ito naman po, medyo matigas po siya tsaka matalas. Kinakain din naman to ng mga rabbit pero hindi po ako nagbibigay nito kasi baka masugat po yung bibig nila or labi nila. But based on my research, pwede po sila ipakain sa mga rabbit. Yan. Tawag dyan po ay red Napier grass po. Sunod naman po ay ang banana leaves or dahon ng saging. Yan, pwede nyo po yan ipakain sa mga alaga as alternative lang po. Huwag nyo po ipapakain ng only. In moderation lang po. Ayan. Banana leaves po. Sunod naman po ang Cinderella leaves. Ayan po. Maliit lang po yung mga dahon niya and meron po siyang mga dilaw na mga bulaklak. Mainam daw po ito ipakain sa mga rabbit na buntis. Nakakapagparami daw po ng anak. Ayan, Cinderella leaves po. Sunod naman po ay ang tinatawag na mani-mani. Ito po ay may mga dilaw din na bulaklak pero mas maliit po yung mga dahon niya sa Cinderella. Pwede rin nyo po siya ipakain sa rabbit as alternative lang po. Ayan. Ito naman po yung tinatawag na lemongrass or tanglad. Bihira po ako magpakain nito sa rabbit kasi mataas daw po yung acid content nito. Yung iba po binibigay ito sa mga buck na gagamitin pang kasta para daw po hindi agad magutom and sa mga doe naman daw po na magwawalay ng kits. Pero hindi rin po talaga ako nagpapakain nito kasi napakatalas din po ng mga hibla ng dahon niya. Yan, tanglad po. Sunod po ay ang dahon ng mangga. Yan, mango leaves po. Pwede nyo rin po siya ibigay sa mga alaga nyong rabbit as alternative. Yan, hindi nyo po siya pwede ibigay ng unli. Yan, ganyan po yung itsura niya sa malapitan. Dahon ng mangga.
Sunod naman po, ito ang kaimito leaves. Yan. Usually po, ginagamit to or pinapakain sa mga rabbit na nagtatae. Napaka-epektibo po nito. Ito naman po yung malunggay leaves. Yan. Pinapakain naman to sa mga rabbit na nagpapadede, mommy doe. Kakapagparami po ng gatas. Yan, malunggay leaves. Sunod naman po ay ang bayabas leaves. Ito naman po, dahon ng bayabas. Ginagamit din po to sa mga nagtatae na rabbit. Yan. Effective din po yan. Yan. Pwede nyo pong pakain as alternative. Ito po ang puno ng Madre de Cacao. Yan. Yung dahon po nito ginagamit po sa mga galis ng rabbit. Dinidikdik po yan tapos nilalagay po sa infected area. Yan. Ito po yung dahon niya sa malapitan. Yan, ganyan yung itsura. Madre de Cacao. Yan. Ito naman po ang tinatawag na star grass. Yung palatandaan ko po dito is yung bulaklak niya. Ayan, ganyan po yung itsura. Itong damong to, pwede nyo rin po ipakain sa mga rabbit nyo ng Anli. Yan, star grass po.
Yeah.